For years, back pain.
Meron.
Hanggang
Tara po.
Yan lang pala gagawin ko, no?
Saan masakit yan, sir?
Lakang. Lakang masakit.
Tara.
Tsaka pag, ano,
Hindi ko po alam, sir. Taga-video lang po ako eh.
Peace out. Ano, namumuti na sa aircon.
Ganda, mag-ihaw tayo, no?
Hmm?
Hmm. Ah, oras na matatapos na, no?
Pag-estimate mo maaga-aga, paihawin mo na si ano, Julie. Sige po, tara po.
May sisig tayo.
Bay, tulungan mo, bay. Pag-ihawin mo na si Julie.
Sabi mo kay John Paul, pupunta mo lang.
Hmm.
Tara sir, sama ko. Tara na lang namin magamit.
Ga, siya dito ulo.
Parang,
Dito pa ah.
dito pa. Higa na.
Ah.
So magandang gabi po sa lahat. Nakita nyo naman yung lakad ni sir, medyo parang hindi pang video sa page natin, no? Kasi nakita nyo naman na normal. Pero ang sabi ni sir, mapapansin nyo, titigan nyo yung video, medyo bumabagsak yung kaliwa.
Kaliwa.
Oo, medyo bumabagsak yung kaliwa niya. May pahinga pa daw yun. So pag matagal yung upo,
May pahinga. May pahinga yan. Tatlong araw ko hindi nagtrabaho eh.
ah, okay.
Ah, kaya.
Tatlong araw ko sa bahay eh.
Pero pag wala,
Pag hindi ako makalakad ng maayos.
kasi pipili-pili talaga.
Saka after, before daw siya punta ito, after 3 days ba yun? Uminom siya ng ano, nag-take siya ng ano.
Mm. Pero sir, most of, most of the time, pero kung wala kang gawa, normal ka talaga.
Nag, nag-take pa ako ng pain reliever dun. Hindi. Araw-araw ako sa trabaho eh. Ano eh, bumabiyahe ako.
Mm. Ano ba trabaho niyo, sir?
Ano, grab driver.
Ah, motor po?
Ano, kotse.
Ah.
Pagka tao,
Baka kasi pag may magandang babae sa labas, sinisilip niyo pa kahit mga matanda talaga.
hindi na. Wala nga ako natatandaan sa kanila eh.
Ah. So, bossing, ano nararamdaman mo?
Lagi lang masakit dito eh, balakang ko.
Hindi nawawala yung sakit?
Hindi nawawala. Kahit ipahinga, hindi nawawala.
Oo.
Pag, na, pag nagpahinga na ako, yung lakad ko naayos.
San, ah, kumbaga, pag napahinga mo siya, nagiging tolerable lang.
Oo, naging tolerable. Pero nararamdaman ko pa rin, oo.
Pero nandun pa rin.
Pero, yan, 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 katulad yan. Nakapagpahinga ka. Ano nararamdaman mo? Kirot?
Okey naman, oh, ito dito talaga kasi kahit nakahiga masakit, eh.
Mm Saan mo siya mas ramdam?
Oh, yun lang yung dito, lower lower back.
Sa upo, sa tayo?
Sa ta sa upo.
Puto, tas driver ka? Ah, wait.
Hmm, yun nga. Tapos 'pag medyo matagal na, hanggang dito na masakit.
Mm. Mm.
Hindi ko hindi ko na siya ma-straight na gano'n.
Pero nakapag-drive na maayos.
Oo, automatic yun, eh.
Oh! Ayan oh, sabit no. Ta taas mo nga, sir. Ah, oh, sakit na.
Ayan na, masakit
Hmm? Yung tayo tsura, oh.
Naipit
Napapapigil.
Ipit eh.
Saan?
Na, napacheck up na yan, sir.
Yung Napa-check-up ko na ng twice, eh, pero nung nakaraang taon pa yun.
Ito. Anong sabi daw?
Iba naman yung lumabas, eh, high blood ako. <laughs> Pero nung second nawala na yung high blood, normal na.
Nagre-reflect. Nagre-reflect.
Kasi sinunod ko naman ang gamot nila, eh.
Mm. So maraming ganito. Matagal-tagal na kasi akong hindi nakagawa ng ganitong video eh. Mukha silang normal. Isa si sir sa ngayon kasi nakapagpahinga sila eh. So maraming gantong case, baka kasi isa kayo dito. Normal silang kumilos, pero kapag umupo sila or tumayo sila na matagal, makirot. So kapag ganyan yung nararamdaman nyo, eh bahala kayo, lumalala yan. Pero bahala kayo. Ipaayos nyo na yan, huwag niyong ipatag- patagalin. Kasi pag tumagal, ah, mas mahirap ayusin. Ilang taon na to sir itong sakit mo?
Matagal ko nang nararamdaman yun, eh. Kasi 'pag pinapahinga nga nawawala, eh, kaya hindi ko hindi ko pinapansin.
May ilang taon na yan?
Siguro ah, may 4 na taon na siguro. Habang nagda-drive ako nawawala kasi 'pag minsan kasi 'pag nararamdaman ko siya, iniinom ko siyang pain reliever, nawawala siya.
Mm Yung sa check-up mo, na-detect nila na may tama ka dyan.
Wala. Pina-check-up ko 'to sa ano, sa private.
Okay.
Ang inano sa'kin, reseta sa'kin muscle relaxant.
See?
Yun lang.
Naka, marami ka na napahilutan yan.
Ano lang, eh, ang nagpahilot ko talaga ma massage, eh.
Ah, okay. Yung ano lang, pang spa.
Oo. Oo, yung gano'n. Oo, spa ko lang.
Spa call? Sige, tagilan dito ba? Nakakalakad ka na malayo? Hindi.
Nakakalakad ako malayo, ay may pahinga nga lang.
Ano ba ang puta?
Ah, hindi mo kayang idiretso.
Oo.
Let's say simula dito hanggang 7-Eleven.
Ay, ganun napaldo ko yung eh.
Kaya naman kaso tinitiis ko lang yung sakit nun.
Papahinga yan. Tapos magpapahinga.
Oo, pahinga lang.
Oh, so testing natin mamaya, ha? Ah, tignan natin siya naman magsasabi kung may sakit para kapag nilakad na malayo.
Hmm.
Ha?
Oo, kanina nga nung ano sinilip ko kasi yung kotse sa taas, pahinga muna ako sa gitna.
Ah, nagmamanid-manid na siya, no?
Oo, yung kanan.
Mm-mm. Sige, sir, dapa.
Ano yung kasama mo, kuya?
Ewan ko may binili yata sa mga ate ko.
Asawa mo po yun? Hmm.
Ilan taon na sir? Parang feeling ko kasing edad ko to si kuya.
39.
Ay, hindi. Masayahin lang pala. Sir, ilan na po anak ni sir?
Wala pa eh.
Wow.
Wala pa. May, may isa akong anak. Ano, ah,
Sa iba.
Etong part na to, may mga namamaga. Pero ito yung naipit ko. Ayan o.
ayun na.
Yan yung lagi sumasakit, no?
Oh.
Naghuli agad ah. Ang lupit.
Ang tanong.
Umangat yung paa ko dun ah.
Four years? Hindi kasi... Hindi ka naman sir nagme-mekaniko pag nasisiraan yung sasakyan mo, no?
Minsan, pag kailangan.
Marunong ka rin sa, sa, sa makina.
Konti.
Sa iba ka na nga magpahilot, ang yabang nyo, ah.
Konti lang. Yung ganun talaga pag nagmamaneho ka dapat.
Nagmamaneho din naman ako, pero ano?
May konting alam. Konti lang.
Magpalit ng gulong, pero di ko pa nasubukan.
Oo, mabilis lang.
Feeling ko kaya ko yun eh.
Basic lang yun.
Yabang mo. ah. Sige, taas ka ng kamay. Okay, okay lang, napilay ka naman. Baon lang, Bin. Sir, unahan na kita.
Mm.
Malaki yung chance mo sa one shot.
Mm. Ay, salamat.
Pero ayoko mangako, ha?
Mm.
Malambot eh.
Harap ka dito, sir. Ibabalik tayo ng
Taas po na kamay, sir, para support.
Straight mo kamay ko yan. Dito, hala. Hindi nakikinig.
First session yan?
Parehas.
Baka manood, kuya.
Ano magasin?
Meron, ba't ka magbalat? Nasugatan na nga ako eh.
Mm, sarap ng toyo sa asukal. Basta
Bagoong lang.
Pag gumawa ako ng tago. Tago kayo sa bulsa.
Shi.
Oo, bumili na.
Ay, dalawa kayo ni Marvin. Dalawa kay Paul. Batakin niyo to.
Ako bumili ng
Lakas ni Kuya, blue blue. <laughs> Men, lakas mo kuya. Blue to ah.
Ayoko. Oo, ang kapal ng mukha mo.
Pinagdadamot mo, amoy paa naman yung ugot mo.
Siya na kasi gumagamit, hindi ako.
Paano mo? Ngayon ko nga lang ginamit yan eh.
Di ba ito nilalabas sa wala dyan, Mari? <laughs> Tinatago kasi niya akin yan eh.
Yabangan na natin to si Kuya Taba. Wala ka mas mahirap na pila, yung medyo may challenge. Yabang! <laughs> Isa pa, bin pa, puro pababa. Paul, latak ng patas, Paul. Ubos. Paul.
Kasama siya lagi eh.
Parang di nararamdaman ni kuya yung hatak niyo.
Dadating yung panahon, nagpapasok na dyan si Clyde, oh, tutulak niya yung pinto.
Oh.
Oh.
Ang sabi niya?
Hi, Clyde!
Tayo ah, sir, ah, ano pala to? Sample pa lang to, hindi pa to tapos ha. Tingnan natin naging improvement dun sa simpleng ginawa namin. Sir, tihaya ka, sir.
Yes, simple pa lang yun. Wala pa yung
Tihaya ka.
Alis ka dyan, Paul! Ano ba yan?
Hmm?
Ano yung kape ko?
Si sir, pumamin, sir.
Bakit tama na.
Bakit? Tihaya ka, sir.
Silent yung mga cellphone niyo pag nandito kayo sa trabaho.
Bakit? Ano nangyari? Dito ka, sir, tihaya ka. Pa- ano yung hindi mo kanina mataas? Ito. Taas mo. Oh.
Biglayin mo! Biglayin mo! Biglayin mo!
Taas mo, sir. Taas mo nga. Ah, oh, oh, wala. Ayos ba? Oy, teka lang baka may ma-overwhelm ha. Ganito kasi yan.
Basic.
Yung laro ng spine na ta, yung spine problem, ganito yung laro niyan. Kapag yung trabaho nyo medyo physical, compare sa driver, ah yung mga physical work like, j- ah, hindi,
Like jogging.
Construction.
construction worker, mekaniko, seaman, pulis, sundalo, mga arm, mga navy, medyo ibang usapin yan.
Contraction. Seman. Tambay.
Pero kapag yung trabaho nila eh medyo mild-mild lang, hindi naman kasi physical lang sa pagdadrive, eh, lalo na siya ka nagsabi, automatic naman yung dinadrive niya. So medyo maliit yung chance ang lumala na palang todo. Pero sa sarado natin, hindi kasi yung pagtaas ang problema natin, yung lakad tetestingin natin mamaya. Dapa!
Kailangan mo rin nakakalit ng tiyan.
Walang ganun. <laughs> Hindi ka, sir.
Hindi sana ako muna, sir.
Nawala na nga yung pilay mo, gusto mo pa, maliit pa yung tiyan.
Sir, hindi sana ako muna bago ikaw.
Hindi mo malaki tiyan mo ah.
Ito yung tiyan mo? Ano malaki tiyan mo?
Bin.
Sininin no?
Sin mode ka.
Sino ikaw?
Life. Sampung beses, masaya na.
So, game, ah, ulit. Please, walang ma-overwhelm gawa ng hindi naman masyadong malala yung kay sir kahit 4 years na. Ah, paalala po sa lahat ng advance payment, ang checking and booking libre po yun. Ang bayad po pagtapos mahil. So paano, diyan muna kayo ha. Papalak muna natin to. Tapos after nito, palalakarin natin siya dun sa malayo. Tingnan natin kung may sasakyan pa o wala na. Tara, tira! Yeah.
It's...
Saan sumasakit sir? Dito? Ay, dito no?
Alam ko matigas yan kanina, chinek ko yun eh.
Kanan, oo.
Ang tagal niyang nababad. Ito din, tagal nababad oh. Ganda ng pogi.
Harap ka dun sir sa may ano, bintana. Tagilid ka po.
Ako nag ano eh, nag buhat.
Ha? Ha?
Matawa kay
Hindi nga ako nag ano, umalis.
Pinalipat eh, no?
Lamig lang.
At na napapanood mo to, kuya.
Oo.
Kuya, kanina pa tinatanong ni Hershey, ba't ka daw ano? Ba't ka daw nagtato ng pakpak? Pangarap mo daw lumipad, di ka naman daw kaya.
Alit ka ng baka.
Hindi tapos yun eh. Di pa yan tapos, eh, papalakihin pa yan eh.
Di ba?
Hindi.
Dudugtungan pa yan.
Hindi tapos yung tattoo ko sa likod. Hindi tapos.
Cherubin eh, oh.
Tsaka nung tinanong sa, tinato sa akin yan, sir, ano, payat pa ako.
Grabe din oh.
Oh, payat pa siya noon.
Ah.
Kayo, mga ano kayo eh.
Kaya ano eh, lumiit.
Harap ka dito, kuya.
Kaya nga eh, nag-fade.
Parang yung nasa palabas na ano yung namamana.
Ah, ano ba?
Kaya nag-fade.
Yung namamana sa palabas yung ano, magde-date sila, ano, Kerubin.
Ganda ng tattoo ni Kuya, oh. Ano?
Kiro ba?
Ay, pusang gala. Sa laki ni Kuya, yung buo na, yung buo na pagkasya sa braso niya. Buo ba?
Mm.
Buong yan.
Ang angas.
Sarap ah.
Hmm.
O, John Paul, may nalaglag yung customer na lima. Gusto mo na kunin agad, oh.
Kaya nga nilalagay ko nga sa bulsa niya eh. Naalala ko yung nagtitinda kami dati oh. Tangina, puno ako ng limang piso dito.
Okay, wala nang mahabang ano, pagpahingay lang natin, tapos maya-maya i-check na natin, ha? God bless po sa lahat.
Sir, sige po. Tagilid po. Tagilid, upo.
Hindi rito po.
Tayo. Ganyan muna sir, magiging bangon mo sir ha.
Okay.
Sige sir, tayo po. Huwag po kayo yuko. Sir, tayo kami dito sa gilid.
10 minutes.
10 minutes.
Ano mo yung adik? Sino? Lord ba? Medyo sa akin.
Te, yung pagkain natin.
Sana hindi na bumalik. Hanggang saan?
7-Eleven sir.
7-Eleven, tayo.
Ah, kaya ba ron? Dati, bago kayo lutin.
Dito ako dyan, oh, sa gitna.
Ah, gitna. Check natin ha.
Pahinga.
Lamig. Ba, hindi ko na hinubad yung jacket ko.
Lamig na eh, sa bahay nga, nalamig din ako eh.
Wala na yung ano, masakit dito. Pag dadiin, pag humakbang ako ng kanan, may masakit dito eh.
Yan, wala.
Ay, wala na. Dito, ito ako dito kanina.
Wala pa lang ako.
Oo ba?
Eh, sir, diretso tayo. Ha?
Dito tayo.
Kaya pa ba?
Kaya pa ba?
Hanggang sa makaramdam tayo ng ano.
Para ma-check lang natin. Yan oh.
Dapat pupunta kami dun sa ano sa'yo, Antipolo sa
Diyan, lalo yung basketball. Saka jogging, bawal yun.
Nakapaglaro ko.
Kung nag-gym ka, bawal din.
Ah, sir. Tara.
Bawal ilaro yan kahit ano, sports activity.
Hingal lang, hingal lang, hingal lang.
Wala na yata screw eh.
Alambre.
Anim na beses niya yata ginawa.
Tapos na.
Kala ko nilibre nila ako sa 7-Eleven.
Wala. Wala. Mm. Uy, hindi ko alam kung anong tawag sa sakit niya. Anong tawag sa sakit mo?
Ewan ko nga saan.
Ano sabi ng doktor?
Wala eh.
O, pilay na lang sa likod, 4 years. Yun na lang. Para walang tanungan. So, if ever na may sakit kayo na katulad niya, sinabi niya naman yung mga nararamdaman niya, although mukhang normal, baka may ganun kayo sakit, punta na kayo dito, ha? Welcome po kayo dito sa San Jose del Monte, Bulacan. God bless po.